Hello guys! Ayan, gabi na naman tayo. Sorry nga pala guys, hindi ako nakapag-update nung ano, after three days yung paglagay natin ng kimado, yung pangpais, pangpaugat, yung spray na pangpaugat. three, uh, sabi ba sabi ko update ko pa after three days. Kaso hindi ko na-update kasi super busy talaga. Busy busy talaga ako ngayong, uh, ngayong weeks na to. Dito sa aming bahay kasi ano, sabi ko sa inyo yung may pinapagawa ako. May pinapagawa kami sa bahay, kaya yun, linis dito, linis doon. Grabe, busy busy talaga. Kaya hindi ako nakapag-update. So ngayon, ilang days na pala ngayon. Ah, uh, sobra na ano, sobra one, one week na yata. Yeah, ito, ipapakita ko sa inyo yung merong ugat. Yung iba, walang ugat. Yes, walang ugat talaga yung iba. Hindi, hindi talaga magkaugat. Baka mali siguro yung pag ano ko, no? Yung paglagay ko. Ito guys, oh. Ito yung, ano na to? Ah, uh, si Hercules. Parang matagal na to. Nakalimutan ko na saan ang pinaka ano. Ito siya, nagkaugat na siya guys. Ayan. May ugat na siya. Kita nyo ba? Ayan, yung mga white-white na yan. Yan, may ugat na. Ito, may ugat na to. Tapos, ito naman, wala din. Ayan. Ayan, walang ugat. Bago pa to, bago pa to. Yung mga ano pala, may iba, matagal na sa akin, nagkaroon siya ng ugat. Hindi, hindi talaga lahat yung nagkaroon ng ugat. Ito, bago lang to, nagkaugat agad. Ayan, oh. Ayan, nagkaugat na agad siya. Kita nyo ba guys? Sorry. Ayan guys, oh. Ayan, oh, yung mga white-white na yan. Yan, may ugat na. Yan ang bagong roots nila. Yan guys. Next, ito. Ito talaga, itong bago talaga ito yung na-open natin. Yung nilagyan kaagad natin ng kimado, yung pampaugat. Ayan. Wala talaga. Hindi talaga nagbigay ng new roots. Ayan guys. Ayaw talaga niya guys. Kaya anong ginawa? Kaya yung ginawa ko, una, hindi ko na-trim yung ugat niya. Ngayon, uh, pinutulan ko na yung ugat, tapos nilagyan ko na naman siya ng ano, yung kimado, yung magpaugat. Try natin, baka yun talaga ang dapat gawin. Dapat siguro putulan yung mga old na Mga roots niya siguro, kaya ayaw niyang magbigay ng mga new roots siguro. Try na naman natin to. Ito, pinutol, pinutol ko na yung ano, pinugot ko na yung uh, old na mga roots niya. Ayan. Tapos nilagyan ko na naman siya. Ito si Red Romeo Rubin. Ganda pa naman sana niya guys, oh. Diba? Next ay si ano to? Si Red Soul. Ito din. Ayaw talaga magbigay din ng ugat. Ayan. Yan guys, pinutulan ko na naman siya. Yung may ano siya dito. Parang steam niya. Ayun, pinutol, pinutol ko. Tapos, nilagyan ko na naman siya ng yung kimado, yung pampaugat. Try na naman din natin. Ganda kasi ni Red Soul. Ayan. Bago din to guys. Ito din si Ebony. Ayan, wala ding new roots. Ayaw talaga. Ito, ang hirap-hirap talaga nila Ebony, mga Romeo Rubin. Ayaw talaga magbigay ng mga new roots. Ayun, mm. Pwede siguro magpaano dito, magpa, mag, ano, yung nakapat na, para hindi ko na lang iripat. Yung may roots na, yung nakapat na talaga ipadala dito. Pwede siguro, no? Para magkaroon talaga ako ng Ebony. Ayun guys, ang ganda pa naman ng Ebony. Oh. Wala ding new roots. Parang one week na yata o sobra one week na to sa atin. Next naman ay ito. Ayan, nagkaroon siya ng new roots. Ayan guys. Hindi ko lang alam yung name niya. Ayan oh. Ayan, di ba ang ganda? Nagkaroon siya ng new roots. Pwede na itong matanim bukas. Tanim ko na to. Tapos, ito naman si Raffen. Wala ding new roots guys. Ayan. Hintayin ko lang. Kay, may ano kasi, parang may ano, hindi lang masyadong ma, malinaw. Parang may white-white. Hintayin ko na lang baka new roots yun. Ayan. Si Raffen. Ito naman guys, si Red Dragon Queen. Ayan guys, nagkaroon siya ng mga new roots. Ayan guys, oh. Ayan, ang daming niyang new roots. Kita nyo ba? May mga new roots na siya. Ayan. Pwede na itong maitanim.
Next ay ito si, kalimutan ko, si Chroma. Ayan. Ayaw magbigay ng new roots. Siguro, ah, ano, ah, putulin ko na lang siguro dito. Tapos lagyan ko na naman. Ay, naputol yung ano niya, leaves. Lagyan ko na naman siya ng kimado. Try natin tong putulan. Ayan guys, umuulan. Gabi na nga pala tayo nag ano guys, nag-update nito. Umuulan guys. Ngayon na naman umuulan ulit sa amin. Tagal na yung umul yung dati yung umulan, tagal na na sundan, ngayon pa lang. Tsaka ito guys, ayot, wala ding ano, new roots. Ayan. Walang new roots. Tsaka ito. Ayan, oh, walang new roots. Hihintayin ko pa to, lagyan ko pa to ulit na new roots. Tapos, pupug, ano, puputulin ko na lang itong mga old na roots niya. Yung mga malalaki na roots, ayan, oh. Ayan. Tapos naman guys, ito talaga yung matagal na sa akin. Ayan yung mga malalaki. Yung nag-unbox tayo na malalaki. Nagkaroon siya ng mga new roots guys. Ayan, may mga, may mga new roots na siya. Tagal na to sa akin. Ayan, hindi ko pa naitanim kasi gusto ko talaga magkaroon ng new roots. Ayan, sa wakas nagkaroon din siya ng mga new roots. Ayan, oh. Tsaka ito din guys. Ito din guys. Ayan. Si ano to, si ano ba to? Party dress. Ayan si party dress guys. Nagkaroon siya ng kaunting new roots. Hindi lang masyadong makita. Maliit pa lang. Tagal na din to. Ayan. Yung na-unbox natin yung nakaraan, yung mga malalaki. Ito yun sila. Matagal na to. Hindi ko pa na itanim kasi try kong lagyan ng pangpaugat yung kimado. Ito din guys. Ano ba to name nito? Yung parang bouquet. Ayan guys. Ito. Hindi ko natingnan kasi ito kanina. Wala siyang new roots guys. Ayan. Sad. Nakasas, nakasa, ano naman to. Nakakasad naman to. Walang new roots. Ang ganda pa naman niya guys. O ayan. Oh. At saka ang laki. Ano siguro guys, no? Putulin ko na lang dito. Katulad yung iba. Ay, meron siyang new roots. Ayan guys, may new roots pala siya guys. Ang liit lang, hindi masyado makita. May new roots siya guys. Wow.
Marami na siyang ano, dry leaves. Yung iba naman guys, ay hindi ko makuha. Ito guys, ito si ah, Robidona. Ayun, tagal na to sa akin guys. Bali dalawa to. Yung isa nagkaroon na siya ng, ah, dali lang nagkaroon ng new, uh, new roots. Ito ang tagal, kaya hindi ko po muna, muna ni ano, tinanim. Nilagyan ko din to ng ano, kimado. Ayan guys, nagkaroon siya ng new roots. Ayan, oh, may white na. Ayan si Robidona. Yung isa natanim ko na. Two heads kasi yun. Tapos, ano na lang, tinanggal ko na lang yung isa. Tsaka ito, iniwan ko yung isa na itanim ko na. Ayan guys, may new roots na siya. Tagal na to sa akin guys. Hindi ko pa to natanim kaagad. Ito naman guys, si ano ba to? Na nahukumini ba to guys? Ayan guys, ayaw din niyang magbigay ng new roots. Ay, meron na pala guys. Ang liit lang. Hindi masyadong makita. Ayan, nasa dulo. May new roots na din siya guys. Ayan. Hintayin na din natin na magkaroon siya ng ugat. Alam nyo guys, nang dahil sa init, grabe yung init talaga. Ayun, yung mga ano, plants ko, ang daming na maalam. Grabe kasi yung init guys. Ito naman si ano guys, si Beyonce. Yung ugat niya nandito sa pinakamataas. Ayan, dyan siya oh, tumubo yung mga ugat niya. Wala namang ugat dito. Parang patay na to no guys. Ano kaya putulin ko na lang. Tapos lagyan ko naman ulit ng kimado. Kasi walang ugat dito. Dito sa ibabaw, meron siyang ugat. Ay, baka matanggal yung ugat. Mag-ingat. Ayan guys, may ugat siya sa ibabaw. Ayan, kita nyo ba? Ayan oh. Ayan guys. Ugat niya yung bagong new roots niya guys. Kaso nasa, di, nasa ano dito sa taas. Wala dito sa baba. So paano ko to itatanim? <laughs> Kasi yung roots niya nasa ibaba, wala sa ibaba. Putulin ko na siguro to. Tapos lagyan na naman natin ng kimado. Try natin. Tsaka ito si West Rainbow. Wala ding ugat. Yan, pinutol ko din yung dulo niya. Ayan, hintayin na din natin kung magkaugat ba siya.
Tsaka ito. Ito guys, matagal na to sa akin. Sa ano to, si Hercules. Ay, ito pala si Hercules. Tagal-tagal na to sa akin guys. Hindi ko na maitanim kasi wala talagang new roots. Natatakot ako baka mamatay. Ayan guys, nagkaroon siya ng new roots. Ang daming new roots niya guys. Ayan, ang dami niyang new roots. Kita niyo ba? Ang dami talaga niyang new roots guys. Pwede na ito maitanim bukas. Yung iba naman, kunin ko muna ha. Ay, ay, baka mahulog. Ito naman guys, wala talagang lumabas na new roots. Ayan. Puputol, ah, ano, putol naman tayo dito, tapos lagyan na naman natin. Ayan oh. Tagal na din to sa akin, walang new roots. Ilan lang yung may mga new roots guys. Tsaka ito nga pala si Pearly Bone. Silver Pearly Bone. Tagal na to sa akin, wala talagang ugat. Wala talagang new roots. Ayan guys, nagkaroon siya ng maraming new roots. Ayan oh, yung mga white-white na yan. Ayan guys oh. Ayan, dami niyang new roots. Tagal na to guys, walang new roots. Kaya hindi ko na itanim. Ayan. Ayan guys, ang daming new roots niya. Next naman ay ito talaga. Ayaw talaga niya magbigay. Ayan. Kasamahan to ni ano, yung isa yung naipakita ko, yung si uh, Hercules. Ayan, kasamahan niya ni Hercules. Wala talagang new roots. Ayan guys. Ayaw niya magbigay ng new roots. Putulan na naman natin dito. Ayan. Para try na pa na, try na naman natin kung gumana ba. Tsaka yung isang ebony ko, ayan guys, wala din. Wala din new roots. Ayan. Pero, ano na, pinutulan ko na to guys. Nilagyan ko na kanina ng himado. Ayan. Tsaka ito din guys. Tagal na din to sa akin. Wala ding new roots. Ayan. Ayan. Tagal-tagal na to. Try na naman natin. Baka magkaugat siya. Tsaka ito guys, si ah, Varigate. Ay, ano ba yan ang lagas yung mga leaves niya? Hala.
Hala ka. Si Variegated Tinkerbell yata to. Nanglagas yung mga leaves niya. Bakit kaya? Hala guys. Parang ano na siya guys. Malambot na yung ano niya. Ayan guys, oh. Walang new roots pero nanglagas, nanglagas yung mga leaves niya. Ito naman, meron siyang mga new roots. Ayan, may mga new roots na siya. Ito talaga nanglagas. Ano kaya nangyari dito? Parang lambot ng leaves niya. Tsaka ito guys. Ayan, wala ding new roots. Parang wala, wala talaga new roots. Ayan guys. Ayan guys, oh. Hugot na naman tayo dyan. Itong gymno natin, wala din. Ito din ating gray na purpusorum. Tagal na to guys. Tagal na talaga to. Hindi ko talaga naitanim. Tagal-tagal na to. Wala ding new roots. Putulan na naman natin dito sa dulo. Ayan. Tsaka ito si Fire Pillar. Fire, uh, Fire Pillar ba to? Nagkaroon na siya ng ugat guys. Ayan. Nasa, hindi lang masyadong makita. Nagkaroon siya ng ugat. Pwede na ito maitanim. Yan, lakas-lakas na ng ulan guys. Iba yung amoy. Pag ano talaga, pag mainit tapos umulan, iba yung amoy. Teka muna guys ha. Iano ko muna yung balde ko para malagyan ng tubig, ulan. Magpundo muna tayo ng ulan. Yan guys, balik na naman tayo. Yan, ito naman yung iba guys. May, may butterfly pa. Ito tagal na to sa akin, wala din. Ayan guys, wala din tong new roots. Bakit kaya ayaw talaga nila magbigay ng new roots? Ganda pa naman yan si Curly Curly guys. Ayan guys. Yan, ito din. Tagal na din to sa akin. Si Blade Runner. Ayan, dami na niyang dry leaves. Ayan, wala din new roots. Saan ko na talaga ito? Ito talaga guys, bago, bago pa to guys. Oh, tingnan nyo. Ba't kaya siya nag, ano, nagkakulay yellow? Ayan yung mga leaves niya, oh. Nagkaroon ng mga yellowish. Ayan. Ano kaya nangyari nito? Ayan, natanggal na yung iba. Wala pa din new roots, guys. Ayan, walang new roots. Ay, nahulog! Ayan, guys. <laughs> Sorry.
Ayan guys, oh. Wala siyang new roots. Dami talagang walang new roots guys. Yung iba na matagal na, ayan. Wala din itong new roots. Ito din, wala din itong new roots. Ito na yung mga matatagal na sa akin guys. Walang mga new roots. Ayan, to tagal-tagal na to sa akin. Ayaw talaga magbigay. Ayan, ba't kaya? Ito meron na siya guys. May new roots na siya. Ayan, oh. Kita nyo ba guys? Ayan, may new roots na siya. Tsaka yung iba na matagal na din sa akin guys. Kunin ko muna ha. Ito guys, ayan. Grabe, tagal na nito. Kasama to nung ano, yung mga malalaki. Ah, may kaunting new roots pa. Hindi pa lang masyadong nakalabas. Maliit pa lang guys. Ayan. Ayan yung ating curly curly. Nakalimutan ko na yung name nito. May name naman to nakalagay. Ay, ito pala si Aquarius. Ayan guys, may new roots na din siya. Tsaka ito naman yung, alam niyo yung pinakamalaki, yung pinakita ko sa inyo na pinakamalaki talaga is ito. Ayan guys. Tingnan natin kung may new roots na siya. Nakakasad naman, wala ding new roots. Ayan guys, yung pinakamalaki guys. Oh, wala siyang new roots. Bakit kaya? Ayan. May mga dry leaves na siya guys. Wala siyang new roots. Kala ko pa naman may new roots na. Yan, tumigil na naman yung ulan guys. Na nag-ano na ako ng balde. Naglagay na akong balde para magkaroon, para mag-ano, mag ipon ako ng tubig ulan na. Ayun, yung ulan. Wala na naman. Hindi tumuloy. Ayan guys, yung pinakamalaki, walang new roots. Tayin lang natin. Tsaka yung, ito guys, oh. Ito si Red Wing yata to. Ay, Angel, Angel Wings. Itanim ko na pala si Red Wing. Ayan guys, wala ding mga new roots. Titrim ko na lang siguro yung mga ugat niya dito. Dami kasi niyang ugat, oh. Parang ano na, mga old mga old roots na to. Tatanggalin ko na lang siguro. Tapos lagyan ko naman nung kimado. Tingnan na naman natin kung ano ba talaga. Baka magkaroon na siya ng new roots. Ayan. Ayan na guys. Yan lahat na yung pinakita ko sa inyo. Yung iba nag-success, yung iba wala. Ayan.
Tingnan natin sa susunod kung ano na, magkaroon ba talaga sila ng mga new roots. Pag pinugutan natin, pag pinutol natin yung sibaba niya, tingnan kaya natin kung meron talagang new roots. Ayan guys, that's all for today. Thank you for watching. Please like, share, and, and subscribe to my channel, Del's Vlog. Bye! God bless! Next na naman!